Yo, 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 yo. So, alright. So, welcome back again sa aking vlog. So, matagal-tagal na hindi ako nakapag-vlog. So, ngayong araw guys, is-share ko sa inyo guys kung paano kumita ng pira, pera. <laughs> Ay, ay, ay. Eh, wala kasi akong ngipin, kaya, mm, ayan, yan. Hindi ko sinuot yung postiso ko. So, andito ako ngayon sa kabina. Naka-onboard na ulit ako ng barko. So, as of now, it's been uh, two months na ako dito sa barko. So, kung paano ako kumikita dito ng dolyar na yung extra lang, ano. So, ito yung kinita ko guys. Ayan. Extra lang yan guys. Extra at ipapakita ko sa inyo. So, ngayon, uh, gabi na. So, mayroon akong extra na trabaho dito. At uh, mamaya, i-share ko sa inyo kung ano yun. Ano, at uh, sana ma-inspire din kayo na magtrabaho, kagaya ko. At makaipon din kayo kahit papaano, no? So, ayan. Puro dollar po to. Pero tagpipiso nga <laughs> lang. Pero okay na kahit papaano naiipon. At uh, i-share ko sa inyo kung ano yun. Uh, ayun, abangan nyo lang ha. Okay guys. Alright. Oh. Alright, ito guys, yung sinasabi ko, ayan, no. So, akyat na ako ngayon. So, yan, ang extra ko yan, ha. Maglinis ako ngayon dito. So, tapos lang mag uh, gupit nung kasama ko. So, ako yung tagalinis niya. So, ito yung extra ko. Extra income ba? Yan. <laughs> Ah. Ito, dito tayo. Okay. Yan na guys. Yan, walis. Yan. So, ayun guys, tapos na. Eto na, papasok na lang kami na.
Uy, uy, paugot. Ano man ginagawa mo? Naggupo-gupo ka doon.
Vlog-vlog na ako para may pera.
Oo.
<laughs>
Ay, bibilangin mo na, eh, babayaran lang ako ng dalawang dollar, dolyar.
Alright guys, ayan na oh. Oh, pasok na ng kabina eh. Hmm, tapos na ng linis na naman oh. Okay. Time check ngayon is eleven eleven thirty-five.
Eleven thirty-five.
eleven thirty-five sa gabi. Ah, ito yung kita ko guys. Ayan, no. Mm, nakalapag na yan sa lamesa. Eh ba? Oh. Simple lang yan eh. Oh, di ba? Naipon yan. Sus, saan ka pa? Ayan, mga extra dito. <laughs> Okay guys, uh, thank you for watching and see you again sa susunod kong vlog. And salamat kay Sir Job. Yan, kaway-kaway niya.
Mabera.
<laughs> Okay, bye-bye. See you next time.
Nagtitrip, nagtitrip-trip ka pa.